Hello guys, good morning guys. Ito guys, napunta na naman ako dito guys sa labas guys. Naglalakad mag-isa. Pauwi na ako. Guys, pauwi na ako guys. Hangin. Malakas ang hangin. Doon ako galing sa isang building na yun guys. Ayan, ayan mataas na yan guys. Ano na dito ngayon na alas 10 na ng umaga yan. Alas 10 na umaga na. Kaya medyo mainit na. Pero hindi na katulad dati na sobrang init. Kasi nag-uumpisa na ngayon ang taglamig. Dito ako dadaan, mag-shortcut ako dito. Tirik na tirik na ang araw. Ayan, madalas ako guys maglakad guys. Nag-iisa lang guys.
Ngayon kahit ano, tirik na guys ang araw, hindi na ako pinagpapawisan, hindi katulad dati. Super init talaga, talagang mababasa ang damit mo sa pawis. Ngayon umpisa na ng taglamig. Hindi na pinapawisan kahit tirik ang araw. Tinanghali. Naglalakad-lakad ako, di na ako mag-taxi papunta sa may sakayan ng bus. Malapit lang naman to mga idol. Mga ano lang to, 3 minutes na lakad siguro papunta sa may sakayan ng bus. Maganda sana kung naglalakad kami kausap, di ba mga idol? Kaso wala akong kasama kaya <laughs> ganito lang. Ayan, laki ng building na to. Sobrang taas.
أيوه أنا قلت يمكن مربي دقن شوية وتغير. طب بقول لك بيبقى في حاجات بتحافظ على الموضوع العيد ده.
Sarap na ng klima ngayon mga idol. Wala nang pawis-pawis. Kahit anong lakas ng tirik ng araw, hindi ka napapawisan. Ngayon, nag-shortcut-shortcut lang sa mga daan. Silaw. Ayan, sobrang tirik ng araw mga idol. Oh.
Ayan, malapit na ako sa ano, sakayan ng bus mga idol. Ayan, sa kabila niyan. Yan ang sakayan. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys, oh, medyo malayo nilakad ko pero walang pawis. Hindi ako pinawisan. Ayan, dito na ako tatawid oh. Ayan ang sakayan ng bus mga idol. Oh. Sige guys. Maraming salamat guys sa panonood nyo ng video guys. Thank you so much.